Saan da kano ammo no kasano da pagtalnaen ni Higante kasi kumarkaro kano ti kinaadu ti pesten. Isu ti namayan da, nagikabil da ti babassit nga semento iti igid-igid ti dagdagada.
Dati, pangarap lang natin 'to. Ngayon, unti-unti nang natutupad.
Bakit ba natin pinili ang ganitong buhay? Ang hirap, nakakapagod. Bigas nga ang inaani natin, pero bakit madalas pa rin tayo gutom?
Alam mo anak, dapat hindi tayo minamaliit na magsasaka. Kung hindi dahil sa atin, sino magpapakain sa Pilipinas?
<laughs> Bongga mo talaga, Tang.
Kalisod man o tiyempo oro daganon mas bas kung gusto itagipusoon Daka.
Kagrabe ba no paghupaw eh?
Kahuna-huna lagi ko na yung baligya sa tricycle para makapalit og usa ka sakong bugas.
Kahinumdom ba ka sa akong giingon nimo atong miagi? Katong mohatag og yuta ang mga taga-agrarya nato?
Di man gud ta ka sigurado agad na noy nga maapil ta.
Kini nagahuglag way sa among dugo, singot ug mga luha. Usa ka lig-on nga pamatuod sa among pagkamakunanayon ug paglahutay sa pangandoy nga makaabot og mas maayong kaugmaon para sa among pamilya.
Mao man ba siya ni pirmi atong kaunon, Pang?
Sus, unsay mao ra gyud gihapon? Gahapon naa toy ginamos diri, karon wala na. <laughs>
O lagi, lahig porma kagahapon, lahig suhaanan, naay ginamos o wala. Pero mao ra gyapon istoryaha.
O gani, isa na ko ang bisis, bisan na kami mga anak, mag-istoryahanay mi. Success, mga challenges sa kinabuhi. Murag, kung mabutang ninyo ng tulo inyuhang picture sa likod, para namo, mura na siya.
Ang punto na, kung dili ta mag-antos og atiman sa yuta nga dili atoa, dili ta mahatagan og bahin ani pag-abot sa panahon. Mao nang antos lang sa jud na, maato ara lagi ni. Basin diay pag-abot sa panahon ikaw pang mataganan ni, di ba?